At para sa ating detalye ng balita, hiniritan ni V P Duterte si Marcos Junior sa pagiging mabagal sa isyu ng flood control corruption at ang Malacañang bumuelta. Para sa detalye ng ating balita, kasama natin D J Joey Boy, ibalita mo.
G V Balita Express.
D J Frankie, kritikal si Pangalawang Pangulo Sara Duterte kay Pangulong Ferdinand Marcos Junior dahil sa aniyay mabagal na pagtugon sa mga umano'y irregularidad sa mga flood control projects. Giit niya, dapat agad kumilos ang Pangulo imbes na hintayin pa ang resulta ng bagong tatag na Independent Commission for Infrastructure or I C I. Ayon kay Duterte, dapat palitan ni Marcos si House Speaker Martin Romualdez, magsagawa ng lifestyle check sa mga kongresista at ayusin ang proseso ng budget. Inakusahan din niya si Romualdez na racketeering at iginiit na lalong lumalala ang katiwalian sa ilalim ng kanyang pamumuno. Dagdag pa niya, tila wala umanong malinaw na direksyon si Marcos at mistulang wala itong ginagawa. Mabilis namang bumuelta ang Malacañang sa pamamagitan ni Press uh, Officer Undersecretary Claire Castro na nagsabing malinaw ang mga hakbang na ipinatutupad ng administrasyon. Iginiit niya na naatasan na ng Pangulo ang I C I, D P W H at iba pang ahensya upang magsagawa ng investigasyon at binigyang diin ang pagrespeto sa due process. Bumalik din si Castro sa isyu ng nakaraang administrasyon at ipinaalala ang naging pahayag noong twenty seventeen ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na umaming sangkot din umano siya sa katiwalian. Samantala, sinabi ni Vice President Duterte na inaasahan pa rin niyang magtutuloy ang mga hakbang para siya ay ma-impeach ng kanyang iniuugnay sa nalalapit na halalan sa pagkapangulo sa twenty twenty-eight. Para sa G V Balita Express, ito si D J Joey Boy sa G V ninety-nine point nine, your good vibe.